Grabe, ano? Ba't ba ganun, ano? Pag papasok ka, yung first day mo, no? Parang lumalabas lahat ng mga sakit na mararamdaman mo, eh, no? <laughs>
Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada.
Samantalang pagka yung day off ka, eh, sigla-sigla mo, eh, no? Bihira naman. Bakit kaya ganun? Katulad ngayon, makalipas ang 5 araw na pagpapahinga natin, ano? Bihira. First day natin ngayon, araw ng Huwebes nga pala ngayon, mga kainags, ano? November 30, 2023. Nako, huling araw ng Nobyembre. Tapos bukas, December 1 na, 2023, no? So happy birthday sa nanay ko pala, no? 81st birthday. So bukas, kung napapansin nyo, ngayon wala pa ring snow. Kita nyo naman, mga kainags, oh. O, di ba? Oh. <laughs> Wala pa ring snow, no? Parang ano yan, history yan, no? Record breaking yata ito dito sa Alberta, Canada, no? First time kong ano, sa 15 years ko na dito sa Canada, dito sa Alberta, parang ito yung parang history yata to, no? <laughs> Grabe. So December 1, wala pa ring snow. Yan, sa 15 years ko na dito sa Canada, ngayon ko lang na-encounter to, ngayon ko lang na-experience, no? December na wala pang snow. Okay naman kasi wala pa yung mga trabaho natin na pag-shovel ng snow, di ba? Paglilinis ng sasakyan, pag makapal ang snow, nako, marami tayong trabaho pagka bumagsak ang snow. Pasok muna ako, mga kainags, ano? Mamaya tayong magkita. Grabe. Medyo malamig, mga kainags, ano? Kaya katatapos lang ng ano natin, ng 8 oras na shift, no? Alas 11 ngayon ng gabi. Isang oras na lang, December 1 na. Tapos yun nga pala, no? Pagpasok ko dito kanina, nabalitaan ko, marami rin pala akong mga kasamang nagkasakit, mga kainags, no? Kapareho ng sakit ko. Kasi nga uso, di ba? Uso yung ano ngayon, flu. Flu season kasi ngayon eh. So nabalitaan ko, may mga umuwi rin, may mga kasama rin ako sa trabaho na hindi nila tinapos yung work nila dahil masama ang pakiramdam. So yun nabalitaan ko kanina. Tapos merong iba na hanggang ngayon di pa nakakabalik. Gawa nga ng ano, no, ng flu. Grabe. So kaya dito, mga kainags, no, merong ano rito eh, merong mga every year kasi merong free shot ng flu, flu shots para ma-prevent yung sakit. Yan. Pero ako kasi napapansin ko, mga kainags, ano, pag nagpapa-flu shots ako, parang ano, <laughs> parang doon ako nagkakasakit. <laughs> Ewan ko, no. Eh, although ngayon hindi naman ako nagpa-flu shots, pero nagkasakit tayo, no. Tinamaan tayo ng sakit. Pero maganda nito, ano, ang maganda nito, hindi siya lumala. Hindi natuloy yung ano, yung trangkaso. Pinahinga kaagad natin, ano, tapos uminom tayo ng gamot, nagpapawis tayo, tsaka nagpahinga rin tayo kahit papaano, no. Hindi tayo pumasok ng 2 araw sa trabaho natin. Hindi natin pinilit yung katawan natin na magtrabaho ng mabigat. Kaya yun, nakatulong yun, hindi tumuloy.
Kasi kung tumuloy ito mga kainags, ano, nako siguro may sipon ako hanggang ngayon. Pero yung ano ko, yung ano, ngongo-ngongo pa rin, no? Pero walang sipon, ano. Uwi na kami ngayon, ano. Ano, Borgs? Ayos, sige. Bukas, ay wala ka bukas, ano? Ah, sige. <sighs> Oh. Ha? Para ako nagyoyosi, no? You know? <laughs> Mukhang gago. <laughs> Suwi tayo mga kainags. Bukas naman. <laughs> Yan, magandang araw uli sa inyo mga kainags, ano? December 1 ngayon. Nako, araw ng Biyernes, December 1, 2023. Nako. Yan, kung napapansin nyo dito mga kainags, ano, maputi-puti na mayroong frozen grass. Tama ba yung English ko? Pasensya na kayo, no? English Carabao tayo eh. Pero I'm proud to be English Carabao. Yan. <laughs> Wala na eh. Wala na. Kailangan panindigan na mga kainags, ano? <laughs> Kaysa naman sa ikubli pa natin, ipilit pa natin itago, eh halatang halata naman na English Carabao. Yan. <laughs> Kaya aminin na natin, sabi nga nila eh, walang masama kapag ka inamin mo ang katotohanan at masarap sa pakiramdam yung wala kang tinatago at wala kang pinapasinungalingan. Yan, di ba? <laughs> So mga kainags, kung napapansin nyo, ano, nako, tahimik at higit sa lahat, napaka-importante rito. Para kasi sa aming mga matatagal na rito sa Canada, no? Especially dito sa Alberta, Canada, syempre ayaw na namin ng may snow, yan. Pero syempre dun sa mga bagong dating dito sa Canada, syempre gusto rin namin na maranasan nyo ang mayroong snow. Syempre naman importante yan. Para malaman nyo kung ano yung mga pinagsasabi namin, no, about sa snow. Yan. Okay na yung ganito sana, no? Yung okay lang na malamig. Yan, pero walang snow, mas okay yun. Yan, <laughs> basta walang snow. <laughs> Kahit na malamig. Yan, kita nyo, no? <sighs> Oh, di ba? Ayos, no? So mga kainags, ano, ngayon ay Friday, so Saturday, Sunday, Monday. Tama ba? Saturday bukas, Sunday, Monday. Nako, 4 na araw na lang. At ako'y sasakay na sa eroplano at babiyahe na papuntang sa ating sinilangang Pilipinas. Di ba? Excited. Sobrang excited ko talaga, grabe. Nagmi-mix emotion na nga ako ngayon. Feeling ngayon nga, feeling ko nasa Pilipinas na ako, no? Kasi yung isip ko nasa Pilipinas na eh. <laughs>
<laughs> Huh, malamig, mga kainags. Papasok muna ako, no? Yan, kahapon kasi hindi na ako masyado nakapag-vlog kahapon pagpasok natin kasi first day ko sa trabaho eh. Kaya medyo mahirap mag-adjust kasi 'di ba ilang araw tayong hindi pumasok, tapos first day natin medyo may jet lag pa tayo sa day off.
Timpla muna tayo ng ano, ng kape. Yan, hintayin natin dyan. Tapos yung lemon na binili natin, ito na, oh. Malaki tulong, mga kainags, ano. Lemon with honey. My love so sweet. Yan. Tapos syempre itong mga aso natin, nako, eh, mamimiss ko tong mga to. Sigurado ko eh, mamimiss namin ako rin ng mga to, no. Ayan yung mga yelong inumin ng dalawang aso natin, ano. Tumigas na, oh, sa lamig. Grabe. Ayan, tingnan nyo ang mga yellow-yellow, mga snow-snow ng konti. Oh my goodness. Yan, pero very ano, no? Very very rare na Disyembre na wala pa rin talagang snow, no? Wow, officially December na ngayon, December 1. Nasanay tayo dati na pagka ganitong panahon eh <laughs> punong-puno na ng snow yung ating ano, no? Ating paligid. Yan. Ayan, oh. Kasi sa ano, sa madaling araw, mga kainags, ano, malamig kasi sa madaling araw na eh, no? Kaya ganyan ang nangyayari, oh. Mga frozen, ano. 'Di ba? <sighs> Yun. <laughs> Mga kahoy natin, ah, frozen. Yan, silip tayo dito. Silipin lang natin tong ating alley. Yan, wala. Yan dito. <sighs> Tahimik, no? Tahimik. Ganito talaga dito sa Canada, mga kainags, no? Para dun sa mga hindi nakakaalam. Tahimik dito. Very peaceful. Tsaka maluwag. Ano, maayos, maayos. Pagka umuwi tayo ng Pilipinas, syempre medyo maninibago tayo, no? Syempre pag lumabas tayo ng kalye natin sa kalsada, syempre marami tayong makikita, which is yun yung namimiss natin dito sa Canada. Kita nyo naman yung daan natin, walang katao-tao, walang mga nagtitinda, walang mga nagtitinda ng mga sublot, sulbot, barbecue, di ba? Walang mga tao. Kaya yun yung namimiss namin dito. Pag nandito kami sa Canada, yung pagka naboboard kami sa labas ng bahay, pag naboboard kami sa loob ng bahay, lumabas man kami, parang may kulang eh. Kahit na lumabas kami, no? Kasi yung mga nakagisnan natin na maraming tao, maraming mga kung ano-ano makikita mo sa daan dyan sa Pilipinas, yun yung namimiss namin dito. Kaya syempre, mararanasan uli natin yan mga ilang araw na lang. So by the way, mga kainags, ano, bali, pag ano namin na sa airport, pagbaba namin sa airport, bali susunduin ako nung kapatid ko, si Marlo, yung pangatlo kong kapatid, susunduin niya ako sa airport. Tapos sa
Ayun na, at magstay muna ako ng isang araw sa kanya dyan sa Maynila, ano. Tapos kinabukasan na ako babiyahe uli sa San Jose Occidental Mindoro. Kasi ang dating ko sa Pilipinas magmula rito sa Canada, mga alas 6 ng umaga. Tapos ang biyahe kasi sa amin from Maynila to San Jose Occidental Mindoro, ang biyahe namin dyan ay isang ano lang, isang biyahe lang. Kada isang araw, isang eroplano lang yung bumabiyahe. So wala na. So ang biyahe ng eroplano pa San Jose ay 6 o'clock, 6:30 yata ng umaga din or 7 o'clock ganyan. So pag dating ng mga 8 o'clock or 8:30 or 9 o'clock, wala nang bumabiyahe. So one flight a day doon sa San Jose. Kaya hindi na ako aabot pagdating ko ng Pilipinas from Canada, hindi na ako aabot niyan sa flight ko from Maynila to San Jose. Kaya ang gagawin ko, magstay muna ako ng isang araw sa Maynila. Diba? Para makatambay naman ako sa Maynila kahit papaano. <sighs> Mukhang gago eh, no? <laughs> Hindi pala mukha. Talagang gago. <laughs> Mga bibis ko talaga, mga baby baby. Labas ka na! Halika na! Halika, go, go, go! Coffee muna tayo, syempre. Importante to eh. Sa umaga, lalo na pagkagising natin, pantanggal ng lamig sa katawan mga kainags, ano? Yan, coffee muna tayo. Oo, naku po, napakasarap. Tsaka pagdating ko dun sa Pilipinas mga kainags, ano, malaki ang adjustment ko. Kasi magkakaroon ako ng problema sa pagtulog, syempre. Syempre alam naman natin na ang Canada tsaka Pilipinas magkaiba ng oras yan, ano. Ang Pilipinas kasi ay ahead ng one day. So syempre katulad dito, ngayon ay alas 10 ng umaga. Sa Pilipinas ay alas 12 pasado ng madaling araw. Ano ba nga, let's say sabihin natin ngayon ay 10:23 ng umaga rito sa Canada, no? Alberta, Canada. Yan. Tapos sa Pilipinas naman ay 12:23 ng madaling araw. Ganon. So, pag halimbawa, 12:23 ng madaling araw dyan sa Pilipinas, hindi pa ako makakatulog niyan. Kasi ang physical ang ano ko, yung aking mentally, ano ba tawag doon? Biological ano ba yun? Basta ganon. Ay alas 10 ng umaga gising ako dito sa Canada. <laughs> Kaya ganon. Kaya kasi naalala ko dati nung pumunta ako, nung dumating ako dito sa Canada mula sa Pilipinas, isang linggo akong hindi nakatulog ng gabi dito. So nakakatulog ako dito na sa Canada ng umaga.
Which is gabi sa Pilipinas kasi ng mga oras na yun eh, no? So isang linggo akong hindi nakatulog pagka ano. Gising ako niyan dito sa Canada, no? Gising ako niyan buong magdamag, gising ako. Tapos aantukin na lang ako niyan, makakatulog na lang ako. Siguro mga ganito, mga alas 10 ng umaga, which is 12:30 ng gabi sa atin, no, sa Pilipinas.
Dito na naman tayo sa trabaho natin ngayon, mga kainags, ano? Grabe. So by the way, no, ngayong Friday, isang linggo na to kasi last Friday, kung natatandaan nyo, nag-undertime ako sa trabaho dito, di ba? Kasi nga eh biglang sumama ang pakiramdam ko, parang biglang sumakit yung ano, yung kasukasuhan ko, yan. Tapos sa feeling ko sobrang lamig, talagang nilalamig ako, no? Tapos hindi ko talaga kaya na ituloy yung trabaho ko. So nag-undertime ako ng 2 oras. Last Friday yon. Bilis ng panahon, no? Parang kailan lang yung nag-undertime ako, tapos ngayon Friday na, 7 days ago na yung nakalipas. Yan, tapos ngayon, syempre, Friday, eh awa naman ng Diyos, eh, maganda na yung pakiramdam natin kahit papaano, no? Although meron lang kayo napapansin na yung boses ko iba, pero I feel better. Better. Nasa kondisyon na yung katawan ko. Yan, mabuti naman. Malaking tulong talaga pagka pinapahinga natin yung katawan natin, mga kainags, ano? Malaking tulong kaya talaga minsan pagka yung katawan natin, pag sinasabi niya na kailangan natin magpahinga, talaga ipahinga natin. Eh lalo na ngayon, syempre malamig. Lamig sa cooler, kaya ano muna tayo, tea. Pampainit. So by the way, doon nga pala sa San Jose Occidental Mindoro, no. Bali ang huli kong umuwi ako doon, huli kong umuwi doon, ano, October, no, kasi birthday ng tatay ko, October 9. So bago siya mag-birthday, umuwi na ako doon. Doon ako nag-celebrate ng birthday niya. Tapos kasi nung time na yon, ang tagal, naghihintay na lang ako ng visa noon, no? Visa, kung approve ba yung visa ko papuntang Canada. So kasi nag-apply ako ng visa May 2008. Eh ang tagal, ang tagal ng process. So ang ginawa ko, sabi ko habang naghihintay muna ako, nasa Cavite kasi ako niyan, nasa Biclatan, General Trias, Cavite ako nung time na yan. May bahay kami diyan eh. Eh sabi ko, uwi muna ako ng ano ng San Jose Occidental Mindoro nga. Kasi magbe-birthday yung tatay ko. Tapos yung ano, binilin ko na lang sa kapitbahay ko yung FedEx, kasi FedEx ang nagdadala ng ano no eh, nagdadala ng result ng visa. So binilin ko na lang sa kanya kung sakaling dumating, pakikuha na lang. Kasi binigyan ko rin siya ng ano no, yung letter na yun, ino-authorize ko siya na siya yung kukuha ng ano ng result ng visa ko nga.
Pero nung nandun ako sa ano, nung sa San Jose Occidental Mindoro, hindi naman dumating yung visa ko hanggang sa makabalik ako ng General Trias Cavite. So yun nga pala, natandaan ko, no, 2008, October 2008, yung huli kong bisita sa San Jose Occidental Mindoro. Tapos ngayon lang uli masusundan. Yan. Kasi umuwi ako nung 2013 sa amin, sa Pilipinas pala, umuwi ako 2013 kasi nga nung na-deny yung mag-ina ko. Pero sa Nueva Ecija ako nagstay. Tapos bumalik ako 2015, Nueva Ecija din ako nagstay kasi nga kukunin ko na yung family ko papunta rito sa Canada. So pero sa San Jose, hindi na ako dumaan sa San Jose Occidental Mindoro noong 2013 tsaka noong 2015. Kaya ngayon sobrang excited ako talaga. Ah, sarap. Tapos dumating yung working visa ko sa Canada, na approve na approve, no, yung working visa ko. November na. Mga November, second week yata ng November kung di ako nagkakamali. Oh. Basta November na siya dumating.
<sighs> Yon mga kainags, ano, ito na mga sinasabi ko, ito yung pinakamaganda sa lahat. Pinakamasarap yung uwian time na, ang paborito nating mga <laughs> gustong-gusto na umuwi, ano. Yan. <laughs> Naki ano pa, eh, nandamay pa, ano. Ano, paborito ko lang pala mga kainags, ano. So by the way, ngayon uwi na ako. So hindi na ako papasok sa Sunday, which is dapat sa Sunday may pasok pa ako. Sunday tsaka Monday may pasok pa ako dapat niyan. Eh sabi ko, kinausap ko yung amo ko nga, sabi ko, pwede bang hindi na ako pumasok ng Sunday, Monday? Kasi para makapag-prepare ako sa pag-uwi ko nga sa Pilipinas. Para syempre, impake, ganyan. Baka mamaya may makalimutan pa tayo, may maihabol pa tayo. At least, di ba, may sama natin sa ano. Mahirap kasi may makakalimutan tayo pag nandun na tayo sa Pilipinas, di ba? Kaya sabi ko, gusto ko na mag, ano, pahinga. I-prepare yung sarili ko, no? Kaya itong Biyernes na to, ito yung huling pasok ko ngayong taon ng 2023. So pasok ko na uli next year na ng January. Yan. So nakakatuwa naman kasi yung mga kasama natin dito, no? Talagang lumalapit sila sa akin, ano. Hindi naman lahat, no? Yung mga tropa natin. Lumalapit sila sa akin na papaalam, ano, kumbaga sabi nila, mamimiss daw nila ako. Grabe na, parang hindi ako makapaniwala. Sabi nila, mamimiss daw nila ako. Mamimiss daw nila yung pagiging ano natin, kwela, pagiging bugok, yan. <laughs> At saka mamimiss nila yung pagiging mayabang ko raw, mga kainags, ano, pagiging mahangin ko. Nako, mamimiss daw nila yon. Kumbaga yung nagiging ano, malulungkot daw sila kasi mababawasan ng isang mayabang mahangin dito sa <laughs> <laughs> Sa trabaho namin, ano. So nakakatuwa naman kasi sabi nila, ingat ka sa Pilipinas, yan, nagyakapan pa kami, hug. Tapos sa iba tropa, ingat ka, good ano, happy happy trip, ganon. Enjoy ka sa Pinas, yan, nakakatuwa naman, ano. Kaya syempre, wow. Iba lang syempre, pero alam niyo mga kainags, ano, sobrang excited ko talaga ngayon. Sobrang excited ko. Syempre naman kasi uwi ka ng Pilipinas, oh, grabe, di ba? Eh, ang nasa isip mo pag umuwi ka ng Pilipinas, naku, ang dami mong mga kakainin doon, di ba? Kung ano-ano mga seafoods, mga pagkain, nako po, Diyos ko po, Panginoon naman. Isa 'yon sa mga nagiging ano excitement natin kaya gustong-gusto natin umuwi ng Pilipinas, no? Makakain tayo ng mga fresh na pagkain ng mga Pilipino, di ba? Tsaka syempre mga kainags, yung mga places natin doon, ano? Wow, naku naman talaga. Pero kung napapansin niyo mga kainags, medyo nagsusnow-snow na naman yung mga sasakyan, ano? Pero wala pa rin snow, kung napapansin niyo, walang snow, no? Ito yung ating backyard, paligid. Pero yung mga sasakyan, dahil nga sa medyo malamig, nag-aano siya, nag-icy, icy. Yan. So, yun na nga, ano, talagang minsan nga mga kainags, ano, parang sa sobrang excitement ko na makauwi na tayo ng Pilipinas. Yung nananaginip na ako na nasa Pilipinas na raw ako, grabe, nananaginip na ako, nakasama ko na raw yung nanay ko, mga kapatid ko. Nakikita ko na raw yung mga dati ko mga old friends na nandoon sa Mindoro. Tapos basta tapos kumakain daw ako ng mga pagkain Pilipino. Alam niyo yun, mga minsan natutulog ka pero ang babaw ng tulog mo kasi nga namimiss mo yung ano, 'di ba? Namimiss mo na yung pag-uwi mo. Ano, yung nagiging excited ka na sa pag-uwi mo, grabe. Pero di bale, ilang araw na lang naman eh. Yung mga panaginip na yan ay magiging totoo na. Yan. So alam niyo mga kainags, ano, excited na rin ako na gusto ko talaga syempre ipakita sa inyo, no. Pagdating ko doon, syempre gustong-gusto ko ipakilala sa inyo yung nanay ko, yung mga kapatid ko, syempre naman. Tsaka gusto ko rin maipakita sa inyo kung saan ako dati lumaki, nagkaisip nung bata ako. Lahat, marami akong kwento sa inyo mga kainags, no? At hindi tayo maubusan ng kwento pagdating natin doon. Lagay lang muna natin yung bag natin dyan habang nagpapainit tayo ng sasakyan natin. Kasi kung napapansin nyo yung mga, ayan, no? So hintayin muna natin matunaw to yung ice dito, no? So pwede ko naman tunawin yan ng windshield washer natin, pero hayaan nyo muna kasi gusto ko muna kumanta mga kainags, ano? Kakanta ko sa paglisan natin mula rito sa Canada papuntang Pilipinas, ano? Goodbye, it's time for me to go. I call you in the morning so I can let you know. If I may, if I don't, then who will? Ah, ha, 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 ha. <laughs> Mga kainags, pasensya na kayo. Alam ko nabibwisit kayo, pero pagbigyan nyo na ako kasi masaya ako at excited eh. Sige na mga kainags, pagbigyan nyo na ako, no? <laughs> Okay na sana eh, no? Kaya lang kumanta pa eh, buwisit. <laughs> So yun mga kainags, ano, hanggang dito lang yung vlog ko at maraming maraming salamat sa pagsama at sa pakikinig sa aking pagkanta. So kita tayo sa susunod na video. <laughs> Hanggang sa muli. <laughs>